Hi mga ka-massage! Welcome back to my channel! Lucy here, ang feeling vlogger ng Qatar ug Bisayang Dako. So ngayon mga ka-massage, nandito kami ngayon sa Spicy Valley Restaurant, Filipino Food.
Spice Valley.
Kasi kumuha na ko ng sahod sa YouTube, kaya nilibre ko yung aking asawa. So ayan. Kuya, anong oras dito nagbubukas?
Seven.
seven A M?
Opo.
Hanggang eleven.
Eleven.
So ito yung ano nila, sizzling, ano to? Seafoods. Wow. Tapos yung may soup.
Bitik talaga.
Ayan yung rice cooker nila. <laughs> Laki-laki. Ayan yung washroom.
Salamat sa food.
At ito yung Christmas tree na hindi pa tapos. Oh, kailangan daw nila ng magkakabit ng mga Christmas decorations. Ayan, ito yung mga ano nila. Filipino, Filipino. Filipino foods yung mga ano nila dito.
Kain.
Ayan yung mga menu.
Dito ka lang dyan, kain ako.
Sige, kumain ka na dyan. Iwan mo na lang ako.
Dito ka dyan, kakain na.
Tapos, pwede daw dito mag-video kay.
Asan na sana yun?
Kung singer ka, di kumanta ka.
Pansit na lang, no?
Kung hindi ka singer, manahimik ka na lang. Baka tumalon yung mga butike. Free video kay daw dito. Hi, pa!
Hi.
Ayan, kakain na siya.
Diyan ka lang ha. Kain na ako.
So, dalawang rice daw sa kanya.
<laughs> Grabe siya.
May sabaw. Magkano? Akin na nga yung menu.
It's it.
Hmm, bango. Ito yung ano nila. Menu nila. Kuya, Pilipino ang may-ari dito? Kabayan? Hindi.
Kaba, ano po, Indian?
Indian yung may-ari, pero yung chef nila, Pinoy.
Pinoy.
Alam mo naman mga Indian din. Mga business-minded. So, ayan na. Matakaw kong asawa pero hindi nataba. Hi, Daigwada! Ito na siya, Daigwada! Nagpakita na siya, Daigwada!
Bakit?
<laughs> Kuya Wing! O F W, da, O F W Family Diary. Ayan na si Dudong. Oh, ayan, ayan na. Nakapokus na sa kanya.
Ano na?
Si Smart Chris Vlog. Oh, ayan na yung asawa ko. Meet my husband, A K A Romnick Sarmenta.
Hindi na, hindi na makakain.
<laughs> So, ayan na, lalapang na. Ito yung in-order ko, arroz caldo, para mabilis lang ilunok. Tapos, ayan, mango shake and avocado shake. Ayan, mm, kain na muna kami.
Kain.
Sarap po.
Naghugas na ako ng kamay doon. Ay, may ano, ano ng lights. Natatamaan eh. Opa, walang lemon.
Nakpara, kain muna ako, Nakpara. Nakikita ko yung chat mo.
Bulalo, sinigang na baka, ah, salmon, bangus.
Parang pwede ito pang baby ah. Mm.
Chicken barbecue po meron po tayo pero kakain po ilang oras ha.
Mainit.
Ano bang special? Huwag lang po.
Hi, Team Aswang. Kain tayo.
Bigyan mo nga ako ng picture.
Okay.
Send ko ka ng send.
Yung bulalo po ma'am, pang dalawang tao na po ma'am.
Mmm, calamares again.
Yung pangilan kaya?
Mmm.
Ang laki ng isang bandehado. fifteen real. So, ang mahal di ba sa atin? Ano na yun sa atin? Almost two hundred. Atas ng YouTube. <laughs> Yung sabaw mo.
Sa'yo lang.
Ayan, may dumating na na customer. Mag-hi ka sa vlog ko, kuya. Wala, ang dami. Magkano to, kuya? <laughs> Pansit.
Dito.
twenty Qatar. Good for apat na tao na ata to. Urong to. Ala.
Dalawa lang kaming kakain pero yung <laughs> as usual, in order na naman namin para isang barangay. So, iti-take out na lang namin to.
Bicol Express.
Saya ka? Masaya ka ba?
Hindi na. Malilate na ako.
Ay, manilit na daw siya sa trabaho niya.
Nakpara. Mm. No, halika. Bro Alden.
Sa bakery, dalawang rice, halo-halo, Bicol Express and chicken skin.
Si Sherin. Bro Idol Bro D J.
Ano kaya?
Ayan. Sisi ko Ate Ami. <laughs>
Dalhin ko na po ba yung chicken skin?
Sisi ko, it's where kasi hindi na nakain yun. Sige na nagpaikag.
Ipabalot.
Yeah.
Ano sabihin, ipabalot na para. So, ito lang, lagyan namin ng lemon.
Kuya, pa-take out na lang daw, kuya.
Oh, muna ma'am, sige.
Balot na lang yan, kuya. Hindi namin ayaw lagyan. <laughs> Ang dami.
Salamat po ma'am.
Pwede siguro dito na lang dalhin din sila ni Bobby.
Hindi, mas maganda dito kasi sa kabila.
Tapos mag-video tayo, no?
Hmm.
Libre po ang ano dito kapag mag-presyo. Babayaran lang yung pagkain.
Dapat yung hindi matao.
Huwag lang Friday. Talagang siksikan po sila.
Anong, ganun din kayo sa Friday, kuya, nagbubukas?
Hmm, seven po.
Ang oras close niyo, kuya?
Po.
Ang oras close?
Hmm, sarap.
Ay, habang may tao po.
Hmm.
Ah, walang na, naka-fix na oras?
twelve po. Kasi mababa lang niya talaga.
Mm. Mainit pa yung lugaw ko eh.
Ilan tayo, ilan pa in order mo? <laughs>
Ulit-ulit ko nga. Ito muna. Kasi nagmamadali. Parang nakikita ko yung chat mo. Hindi ko muna binuksan.
Kain muna ako.
Bakit nakikita dyan?
Mm. Ayan yung chat niya. Mm, init ah. Mm. Tikman natin yung sabaw nila. Anong sabaw to pa? Nilaga. Yung sabi nila sabaw na medyas. Anghang? Paminta. Mm. Bukod lang ako para hindi siya ma... Isali mo na rin to pa-take out pa. Mamadali ka na eh. Nalala niyo yun pag nagsubo kayo ng baby niyo. Or kami lang, ganun muna. Mm. Mm, gaganon, di ba? Gaganyanin mo na lang. <laughs> Mm.
Ano? Lumipat.
Dapat doon tayo eh. Maganda view doon eh.
Di bakit talaga yan dito?
Doon tayo dalawa.
Eh?
Mm, na.
Grinder, sabi ko one thirty na kami.
Mm. Ah, pwede dito. Ayun mo na lang. Palit ang oras.
one thirty na.
Doon tayo maganda view. Doon na lang lipat.
Lumipat kami. Para kaming wakpawa tagani.
Anong lumipat?
Mm.
Kain pa more.
Ano yung maanghang na nakain ko?
Diba mamang
Lugaw ko ata maanghang.
Lola. Sarap.
Wala tuloy sa sipon ko. Maanghang. Maanghang yung luya. Mana sa tenga ko. <laughs> Yung singhot. Bastos. May tinda rin sila dito ano. Tinapay at siopao. Chicken skin. Mamaya dun sa baba.
Mga sabaw.
Mahal, ano.
Ang sabaw, maanghang.
Paminta.
Kain na naman natin para isang barangay na naman kakain. Hmm, pata ay yung mga butas. Mm. Mango shake, kakulay namin. Sige, hingos.
Singhot pa mo.
Mm. Pwede na model. <laughs> twelve thirty twenty-five. Kami dito, malabing lemon ko eh.
Parang mas okay ito sa kabila.
Ha?
Parang mas okay ito dito ka sa kabila.
Malinis dito eh.
Hmm.
May isang ano rin dito, restaurant. Pero ano na yung gamit. Matagal na rin kasi. Bago nga lang. Buti na yung akala ko tambay <laughs> sa labas. <laughs> Naghanap pala siya ng ano. Customer. Yung eyebag ko. Walang hilamos. Walang ligo. Walang mumog. Nakamasta.
Busog na ako. I'm done.
Pinas pa mo.
Patilaw ako. Uy, naipit pa. Makadaan ko naman. Naipit.
Init lang.
Ako muna mauna sa kanya avocado. Mm. Diyos ko, laglag.
Ito, ako na.
Mas masarap yun.
Hmm?
Masarap yun.
Ikaw lang mag-isa dito kuya?
Hmm.
Pag marami, paano yan?
Kaya,
<laughs> Kaya lang.
Pagka kaysa doon may kasama ka naman na wala namang kwenta.
Ayun, dahil, oh.
Buti pa ito mag-isa, alam mo kung anong table ang wala pang bigay, wala pang hindi pa nagbabayad.
Hindi magtulakan. <laughs>
Lahat kami cashier pa ako, tagaluto pa.
Mm.
Yung luto nila.
Matagal ka na dito kuya?
One year pa lang yan.
Ilang years na to bago lang?
Matagal na. Mga five years na.
Mm. Dito lang din?
Opo.
Ngayon ko lang ito napasok.
Mm.
Hmm, ngayon lang po kayo nakapasok.
Hmm.
Uy, akala nga namin nag nakaupo ka lang dun sa labas.
Dinadaan-daan ko lang to.
<laughs>
Kala ko nga, ano ka din eh. May, may, may hinihintay ka ba? Customer.
A few moments later.
Ay, sarap.
Busog ng mga bitok. Pakita namin sa inyo mamaya yung ano dun sa baba. Yung tinda nilang mga tinapay.
Baba na kami. Nasa taas kami pumesto. Agoy, sakit ng tuhod. Ayun yung tinda nilang tinapay. Magpalit pa? Um, Spanish. Ano to? Ay, may ube. Ay, na yan. Pandesal na ube. Tingnan mo daw pa, daw.
Pandesal no?
Da, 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 da. Na, na.
No?
Ah, tingnan natin.
Sis pandesal no?
Pandesal.
Ayan yung souk dito. Ayan, may Manila Supermarket.
Nirenovate nila yung ano.
Asan na yung kabayan? Nasa kabilang side.
Sa gilid.
You go, you video, me go here. No problem. Here come here.
Yeah, yeah, no problem.
No problem.
<laughs>
You my sister. No problem.
You make rounding rounding. <laughs>
No problem. You video na.
Yeah, because I make vlog. Ayan yung Kabayan Supermarket, yung mga Filipino foods nandyan.
Yeah, like a man. You video.
So, mga murang bilihin dito. Yalla, brother.
Okay.
Okay, okay, kalas.
Okay, kala.
Thank you. So, ayan mga kamassage. Busog na ng aming bitok. <laughs> Pauwi na kami. Ayan. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share sa walang kwentang video. <laughs> Bye! God bless!